Ang tanong ko po sa inyo, bali, ano po ba yung aral at turo sa tungkol po sa ano po yung assurance of salvation? Paano po ako makakasiguro kung ito na po yung talagang tama at katotohanan?
Wala naman pong ibang assurance of salvation kundi yung salita ng Diyos eh. Kasi ang salita ng Diyos is the only way by which we will be worthy sa pagbabago, pagmamana ng buhay na wala hanggan. Ang salita lang po ng Diyos ang siguradong mangyayari eh. Sabi po ng ating Panginoon Kristo sa 24:35
5 Mateo.
ng Mateo.
Ang langit at ang lupa ay lilipas, tatapwat ang aking mga salita ay hindi lilipas.
So, yung salita po ng Diyos, yun po ay tiyak na mangyayari yun. Hindi po yun haka-haka, hindi po yung kapa-kapa. Siguradong pag ang Diyos ang nagsalita, mangyayari kasi hindi po siya nagsisinungaling at hindi siya maaaring magsinungaling. So, ang assurance po ng salvation, yung salita ng Diyos. Pakinggan nyo sa Hebreo 6:18.
Upang sa dalawang bagay na di mababago, na diyay di maaaring ang Diyos ay magbulaan, ay mangagkaroon tayo ng isang matibay na kasiglahan, tayong nangagsitakas na sumakanlong upang mangapit sa pag-asang nalalagay sa ating unahan.
Ayan. Sa English, ang nakasulat po dyan, that by two immutable things in which it was impossible for God to lie, we might have a strong consolation who have fled for refuge to lay hold upon the hope set before us. Kaya po, ang pag-asa natin hindi po mawawala dahil ginagarantihan po ng salita ng Diyos na ang salita ng Diyos ay hindi po maaaring magturo ng kasinungalingan ng Diyos. Ang Diyos ay totoo, ang kanyang sinasabi totoo. Kaya kung gusto nating maligtas, doon lang po tayo manghahawak sa salita ng Diyos, yung aral. Yun po ang ikatitiyak natin sa kaligtasan. Unang Korinto 15:1 hanggang 2. Basa.
Ngayon ipinatatalastas ko sa inyo, mga kapatid, ang ebanghelyo na sa inyo'y aking ipinangaral, na inyo namang tinanggap, na siya naman ninyong pinananatilihan. Sa pamamagitan naman nito'y ligtas kayo.
Ayun, yun po ang assurance ng salvation eh. Kung tatanggapin mo, iingatan mo yung mga salita na pinangaral ng mga apostol, kung
Kung matiyaga ninyong iingatan ang salitang ipinangaral ko sa inyo, maliban na kung kayo'y nagsisampalataya ng walang kabuluhan.
Ayan. Sa pamamagitan nito, sabi ng Biblia, ligtas kayo. Sa pamamagitan ng salita ng Diyos, yung aral ng Ebanghelyo. Yun po ang ikaliligtas natin, kapatid. Wala pong iba, kundi yun.
Yun lang po. Maraming salamat po.
Salamat po.